Ang bobo pala ni Papa sa math.
Bakit mo naman nasabi yan, baby?
Kagabi kasi narinig ko kayo ni Papa. Sabi niya hanggang isa lang ang kaya ko.
O baby, saan ka pupunta?
Lalayas na ako sa amin kasi si Mama madamot sa pagkain. Narinig ko kasi kagabi si Mama. Sabi niya, "Mahal, ang sarap naman ng hotdog mo. Hindi man lang nila ako binigyan." Ma, may dalang balon yung kasama ni ate sa kwarto. Rinig ko sabi ni ate, "Wag mo bilisan, baka puputok."
Anong plano mo, baby?
Iiyak ako buong gabi para hindi makabembang si Papa. Pang-sampu na kasi ako eh.
Kumusta ka naman nung nasa tiyan ka pa?
Okay lang naman, pero pag gabi may kalbo na labas-pasok doon, hindi ako makatulog. Sinisip ako nga.